Inyong lahat, mga minamahal na kapatid sa Panginoon. Atin na pong sisimulan ang ating seremonya ng pagtanggap sa Birhen sa Balintawak. At kasama ng ating pagpapasalamat sa Diyos, sana sa araw na ito ay ating sama-samang ginugunita ang mga kadakilaan ng ating mga bayani. Damahin natin na kasama natin ang ating Panginoon. Mga minamahal na kapatid sa Panginoon, tayo ngayon ay nagkakatipon sa harapan ng dakilang bantayog ng ating mga bayani dito sa ating bayan ng Mandaluyong, na minsan pa ay tinaguriang Baluarte de Katipunan. Dito sa isang lugar kung saan nagningas ang alab ng puso ng ating mga bayani, na minsan pa ay pinagtipunan ng mga bayaning nakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas. Sa paanan ng bantayog na ito ng kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan na pinangungunahan ni Gat Andres Bonifacio, ay inihandog natin sa kanila piling ang kanilang ina na minsan pa'y gumabay sa kanila tungo sa katagumpayan ng himagsikan, ang La Hermosa Virgen sa Balintawak.
Opo, yung.
At bilang paggunita sa ating inang bayan na gumagabay at nagmamahal sa kanyang sambayanan, parangalan natin sila sa sama-sama nating pag-awit ng Lupang Hinirang.
Ang Pambansang Awit ng Pilipinas.
Lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig, di ka pasisiil sa dagat at bundok, simoy at sa langit ng bughaw, may dilag ang tumataw sa bayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lumalang araw ng luwalhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Sa diwa ng ating pagtitipon sa hapong ito, gunitain natin ang kasaysayan ng tagumpay ng himagsikan sa paggabay ng ating mahal na ina.
Sabi ng mga bangguardia. Isinasalaysay ng, ng, ng noong nabubuhay pa ang mamamahayag na si Aurelio Tolentino na isang gabi samantalang sila ay magkakasamang natutulog nina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto at iba pang kasama sa bahay ni Tandang Sora sa Balintawak, ang isa sa kanila ay nanaginip ng isang magandang babaeng suot balintawak na dala sa kamay ang isang napakagandang bata na may suot ng tabukid at pulang salawal at sa kamay ay may hawak na nakapakintab na gulok at sumisigaw, "Kalayaan." Ang magandang babae ay lumapit sa nananaginip at sinabi nitong, "Magpakaingat kayo." Nagising at nanaginip, nanagising, nagising ang nanaginip at isinalaysay sa mga kasama ang kanyang panaginip at sinabing ang birhen at ang bata ay kapwa may mukhang Kastila, bagamat suot Tagalog. Dahil dito ay hindi sila nagpatuloy sa Maynila na talagang paparoonan nila upang tumupad sa kanilang gawain araw-araw at naghintay pa ng kaunti sa Balintawak. Hindi nagluwat dumating ang balita na ang palimbagang Diario de Manila ay sinalakay ng veterana at pinahuli ang mga Katipunan. Inuulat din ni Aurelio Tolentino na dahil sa panaginip na ito, ang mga unang kawal ng Katipunan sa itinatag na hukbo ay may suot na salawal na pula. Ayon dito, kung hindi nila napanaginipan ang Birhen sa Balintawak, nahuli at napatay sana sila Andres Bonifacio at iba pang kasama nito, at hanggang ngayon ay wala pa sana tayong kalayaan.
Tayo'y manalangin, O Mariang wagas sa kalinisan, tanging pinili ng Amang makapangyarihan upang ang kaligtasan ay aming makamtan. Ikaw na nakababatid ng aming pangangailangan dito sa bayang puno ng pakikibaka. Ikaw na nagligtas sa aming mga ninuno sa matinding kapahamakan. Paalalahanan mo kami na laging bigyan ng babala at pangitain upang ang panganib ay aming maiwasan. O Ina ng aming bayan, palayain mo kami sa pagkaalipin, pagkaalipin sa kasalanan, pita ng laman, sa katiwalian at panglalamang, sa pananamantala sa kapangyarihan, sa pagsasawalang bahala sa aming tungkulin sa bayan at sa lahat ng uri ng kamunduhan.
Ina ng aming kasaysayan na naging daan upang ang kalayaan ay aming makamtan, papanatilihin mo ang alaala ng pakikibaka para sa aming pagsasarili upang patuloy na magningas ang aming pagmamahal sa bayan. O Ina ng Santa Iglesia, gabayan mo ang aming simbahang malaya upang imulat sa amin ang tunay na pananampalataya sa aming paglilingkod sa Diyos at sa bayan. At sa huli, sapitin nawa namin ang kaharian ng Ama. Pangunahan nawa kami ng Niño Jesus na nasa iyong harapan sa pamamatnubay ng Diwang Banal. Amen. La Hermosa Virgen sa Balintawak, ang patrona ng simbahang Pilipino, ang ina ng himagsikang Pilipino. Dalangin mo kami mag...
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man, sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, at lagi paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man, sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, at lagi paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.
Ang mga rebolusyonario sa pangunguna ni Andres Bonifacio at ng Katipunan ay lumaban para sa kalayaan at pagkakakilanlan ng Pilipinas. Nagpapagunita rito na ang Birhen sa Balintawak ay hindi lamang simbolo ng espiritual na gabay, kundi pati na rin ng pambansang kilusan at mga layunin ng mga makabayang Pilipino. Ang rosas na ating inilagay sa paanan ng Birhen ay kumakatawan sa pag-asa, pagmamahal sa bansa, at ang pagsusumikap para sa katarungan at kalayaan. Ito rin ay isang simbolo ng pagkakaisa at paggalang sa mga sakripisyo ng mga rebolusyonario na nagbigay daan sa kasarinlan ng bansa.
Sa diwa ng ating paghahandog ay panalangin natin ang katatagan at kapayapaang handog sa ating bayan. Tayo manalangin. Maraming salamat, dakilang Ama, na binigyan mo ang bansang ito ng mga bayaning nag-alay ng buhay para ipaglaban ang karapatan at kalayaan laban sa mapag-abusong mga banyaga. Nawa, O Diyos, kami ay patuloy mong samahan laban sa mga dayuhang nais kaming pagsamantalahan at sa mga kapwa Pilipinong sakim at naghahari-arian. At sa gabay ng Banal na Espiritu ay hindi kami mapagod paglingkuran ka, ang aming bayan, ang aming kapwa, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus na ipinaglalaban ang katarungan, katotohanan at kapayapaan. Amen. Mga minamahal na kapatid, sa diwa ng kadakilaan ng araw na ito, ating gunitain ang kapistahang ibinunga ng himagsikan, ang dakilang kapistahan ng magandang Birhen sa Balintawak. Ihandog natin ang araw na ito sa ating pagbabalik tanaw sa nakaraan at pagdiriwang ng Eucharistia.